Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pagpatay sa umano'y military asset sa Negros pinanagutan ng New People's Army. Tattoo ng mga pulis ipabubura ng PNP. Higit 640 million pesos na halaga ng barya na kolekta ng Bangko Sentral ng Pilipinas mula sa coin deposit machines.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinanagutan ng New People's Army o NPA ang pagkamatay ng isang babaeng empleyado ng resort nitong Abril 21 sa Barangay Oringao, lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental. Kinilala ang biktima na si Myra Belando, 43 anyos at residente ng parehong lugar. Batay sa press release ng Mount Cansermon Command, New People's Army South Central Negros Guerrilla Front, kanilang pinaniniwalaang intel asset ng AFP at PNP si Belando. Matatandaang base sa imbestigasyon ng Kabankalan Police Station, patungo sa trabaho si Belando sakay ng motorsiklo nang biglang may lumapit sa kanya at agad siyang pinagbabaril. Ipabubura na ng Philippine National Police o PNP ang mga visible tattoo ng mga pulis at hindi na tatanggapin ang mga aplikanteng mayroong tattoo sa kahit anong parte ng katawan. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, base ito sa ginagawa nilang Memorandum Circular 2024-023 tungkol sa bearing and sporting of tattoo ng kapulisan. Dagdag pa ni Fajardo, nakasaad umano sa memo na kapag mayroong existing tattoo ang isang pulis, ay hindi na niya ito pwedeng dagdagan pa, pangunahin na ang mga pulis na mayroong visible tattoo. Hindi na rin papayagan na pumasok sa hanay ng kapulisan ang mga kadete sa Philippine National Police Academy o PNPA at mga papasok bilang patrolman at patrolwoman kung sila ay may tattoo sa katawan. Kapag naaprubahan ang nasabing panukala ay mayroon lamang 3 buwan ang mga pulis na may visible tattoo upang burahin ito. Umabot na sa mahigit 640 million pesos na halaga ng barya ang nakolekta ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP mula sa kanilang coin deposit machines o CODMS. Sa kanilang datos, nasa 648.9 million pesos na halaga na ng barya ang kanilang nakolekta mula sa 161,725 na transaksyon sa mga CODMS as of April 15, 2024. Bahagi ito ng programa ng BSP upang maibalik sa sirkulasyon ang mga baryang naiipon o naitatago ng mga tao. Sa ngayon, mayroon ng 25 machines ang BSP na pangunahing matatagpuan sa iba't ibang shopping malls sa Metro Manila. Patuloy pa ring hinihimok ng BSP ang publiko na ideposito ang kanilang tinatago o naipong mga barya upang ma-convert ito sa e-money. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.